Father, Son, to the Holy Spirit. Amen. Hello guys, good evening. To all viewers and subscribers, please, full prayer tayo upang tayo kahit at paano hindi tayo matatakot kung sa harap natin o sa likuran natin o kiliran natin mangyayari katulad ng gaganap doon sa China. Nabigla lang ito. Tinamaan ng kanilang nisyon na napakatinding pagsubok. So, dito tayo, full prayer na tayo sa banal nga Panginoon upang tayo hindi kahit ano, paano hindi tayo matatakot kung anong mangyari sa ating paligid, harap, likod, kiliran, at kung saan-saan banda pa tayo makikita ang yung mga disaster na parang dumarating na dito. So tayo, full prayer na, sabi ko po dito sa open vlog video. Full prayer na tayo sa banal nga Panginoon. Totoo po ang ating pagdasal sa Kanya, nabigyan tayo ng protection kahit paano nga hindi tayo matatakot kung dumating sa atin dito ang nakapatinding mga pagsubok o gawa ng mga fallen angel, sapagkat ang Panginoon hindi po nagbibigay ng mga disaster, kundi po ang fallen angel o yung kalaban ng Panginoon. So tayo, magdarasal na muli sa ating buhay ng Panginoon. At includes ito po ang pagdarasal sa buong Presidente or Prime Minister sa buong bansa nga itat sila ng ating Panginoon nga magbabago ng kanilang isip at magawa ng kabutihan na po sa katulad nila na pong mga nasyon kung paano katulong bawat isa at huwag nang isipin ang masamang isipin na makasira sa kapwang nasyon o kapwang tao. Tayo, sinubukan po ng Panginoon kung hanggang saan ang ating, kung kailan katibay ang ating paniwala sa Kanya upang tayo hindi tayo magraratol o magpapanig pagdating ng mga lindol, mga earthquake at mga sakuna sa ating bansa, sapagkat tayo prepare na prepare. So always prepare to Almighty God, because God is coming now in the world. But I know, hindi tayo alam kung kailan ito darating. So tayo, open vlog beer prayer tayo upang tulong tayo sa pagdarasal sa buhay nga Panginoon. At ngayon, nagaganap na dito ang galit ng Panginoon sa China. So, hindi na ito Lupang wala na itong katapusan kung hindi ito magbabago ang Prime Minister o lahat ng mga tao doon na nakatira sa China. Ito pagsubok na kung hanggang kailan sila babalik sa buhay nga Panginoon. So tayo, pag hindi pa tayo dumating dito ang disaster sa ating bansa, tayo manalangin sa buhay nga Panginoon. Nga sana pansinin niyo po ang ating dinarasal araw at gabi. At kung makagawa tayo ng paraan, makapagdarasal tayo gabi, evening and morning at noon, sa gabi at sa tanghali at umaga, tanghali at gabi. Tayo gawin ta. Sapagkat po, nakikita niyo po, napakatinding na ngayon ang ating haharapin ng mga pagsubok dito. So tayo mag-iisa sa panaw, sa pagtawag sa Panginoon. Panginoon naman, sana tulungan mo kami sa lahat naming ginagawa dito sa mundo. Hindi kami po magpapanik pag dumating na ang iyong binigay sa aming pagsubok. Ako hanggang kailan ang aming tibay sa pagpamaniwala sa iyo. Kayo po ang buhay na Panginoon. Sana tulungan mo kami. Matibay po ang aming puso, paniwala sa iyo at maging totoo ang aming pagsisisi ng buong katawan, kasalanan namin at ang lahat ng mga tao. Binibigay namin at pinatawad na sila namin kagad. Po, ngayon po ang naganap po sa China. Sana hindi ito mangyari sa ating lungsod sa Pilipinas. So mag-isa na tayo sa pagdarasal sa buhay nga Panginoon. Hindi ta alam kung kailan darating ang mga disaster. So tayo, all subscribers, magdarasal sa Panginoon, all viewers my YouTube channels, as naga parami-rami na po at marami na po ang nag-watch na aking mga vlog videos dito kahit paano, especially for the prayer tonight. I hope nga maka tulong ito. Oh, Lord, please help Lord God to all Filipino na nandyan sa loob ang kanyang isang pamilya na hanggang ngayon hindi nakalabas o bago pumasok sa mga ospital. Dahilan man ito ngayon sa pag darating ng ulan at dito marami naman pong bata tinamaan ng dengue o kinagat ng matinding mosquito o lamok na ito nagdudulot ng dengue, nagkaroon ng o mga parents, ingatan natin ating mga bata Sapagkat ngayon, uso-uso na po dito ang dengue. Marami na ditong tinamaan naman ng mga batang dengue. Hindi pa pumasok ang school. Monday pa po open ang school po. Ngayon ibang bata nagsasuffer pa ng dengue. So, sana Lord, tulungan mo Lord lahat ng bata nagkaroon ngayon ng dengue, nga iwas mo at maka-recover sila agad at babalik sila muli sa pag-aaral. Lord, alam namin marami kaming nagawang kasalanan sa iyo. Sana kunin mo po ang lahat naming makasalanan na gawa sa iyo. And until now, at lang ang taong magbabalik na sa pagdarasal. Sabi ko po dito, full prayer na tayo. Full faith na tayo sa God. God is always all the time. Kung tayo manalangin, walang imposible sa Kanya. Sabi po, kung kayo kumakatok sa aking pintuan, ako po o-open quickly o kaagad sa iyo. So, sana guys, itong dalawin natin, gawin natin araw at gabi na upang hindi na po maranasan ang nangyayari ngayon sa lungsod ng China na hindi po alam kung bakit ito bigla ito tinamaan ng matinding pagsubok ngayon ang nasyon ng China. Ito po, sinubukan ng Panginoon kung hanggang kailan katigas ang puso ng mga tao doon na tumitira at sa lungsod ng China, especially sa kanilang mga president at mga senator o congressman at governor at iba-iba pa pong mga politiko doon nga sinubukan po ng napaka tinding pagsubok ngayon na hinarap ng mga Chino o Chinese doon. So tayo, hindi ito mangyari sa atin sapagkat tayo naniwala sa Panginoon na kikita po ang ating puso, isipan, alam niyo po. So tayo manalangin sa Panginoon. I hope nga tayo magdarasal na muli sa buhay nga Panginoon. Sa iba-ibang bansa, marami na tayong makikita sa mga television na parang daw hindi ito nagaganap po ngayon, magaganap na. Hindi ta alam kung magawa ito ng Panginoon po sa, sabi ko dito, always ready tayo to be alert if the disaster is coming sa ating bansa. Tayo ready-ready na po sa pagtanggap at wag na tayo mag-alala o magpapanik pag dumating yung mga pagsubok na hinaharap ngayon ng China. Hindi ta alam kung anong nangyari doon po sapagkat ang sabi ko dito, sinubukan sila po ng Panginoon kung hanggang kailan sila babalik sa pagpaniwala na siya po ang totoong Panginoon na gawa ng lupa at ng lahat ng mga bagay dito sa mundo. Ito hingin natin lahat sa banal nga Panginoon, sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name. Amen and amen.